Amazing na buhay. Ayan guys, ito po si Dumpo Giant, yung ating Shamo Dumpo Giant. Siya po yung rooster na ginagamit natin, na kinokross natin sa ating Japanese Tanaka. Parehas po silang Shamo, kaya lang ito po ang bloodline niya is Dumpo. And then yung hen natin ay Tanaka, Japanese Tanaka. Ayan. Kung matatandaan nyo, parang last month yata, mayroon akong finiture na apat na Shamo chicks na more than a month na binibenta natin. Yan, nandito pa sila guys. So i-feature ko uli. Ngayon po ay 1 month and 1 day na sila eksakto. Ngayon po ay November 12. Ayan, 2 months pala. 2 months and 1 day po sila ngayon ha. 2 months na po. So update ko po. Pero ito, pinapakita ko lang muna yung kanilang tatay. Ayan oh. Ito po yung kanilang tatay, si Dumpo Giant. Ayan. Ayan po. So yung hen po ipapakita ko rin dun kasama ng kanyang mga anak. Ayan. Pero ito pagmasdan niyo muna yung ating breeder. Ito pong mga breeders natin guys, doon po sa hindi nakakaalam. Ito po ay galing kay Saldi de la Cruz ng Barangay Paradise, San Jose del Monte, Bulacan. Isa pong kilalang Shamo breeder. So legit po. Legit po ang pinanggalingan ng ating mga breeders. Kaya po ako po ay confident na yung ating mga linyada po ay hindi rin po pahuhuli pagdating po sa mga Shamo breeds kasi legit po yung ating napagkunan yan. Ayan, nakita niyo naman, yung tindig po ng ating rooster ay matigas na matigas din. Ayan. So yan po si Dumpo Giant. Kaya pakatitigan niyo na muna at mamaya ay ipapakita ko sa inyo yung kanyang mga anak na 2 months old na. And for sale pa rin guys, for sale. Doon po sa makaibig, baka po gusto niyo kunin. So ito papakita ko. Ayan, punta tayo sa kabila guys. Ano, pakita ko ni anak mo. Ayan, pakita natin anak niya. Ayan guys, so nandito tayo sa kulungan ng kambing. Dito nga po nakalagay yung mga sisiw natin, yung mga kulungan natin. So ito, pakita ko lang po muna guys yung mismong hen na pinanggalingan nila. Dito. Ayan. Ito guys yung mismong nanay nila. Ito yung ating Japanese Tanaka. Yan. Japanese Tanaka natin yan guys. Oh. Oh. Ayan. So dito po mismo galing yung kanilang itlog. Ayan. Si Japanese Tanaka Shamo chicken natin, Shamo hen. Ayan. So patapos na yung lugo niya guys. So kaya maganda na rin yung balahibo niya. Galing po sa lugon to eh. Ayan oh, laki rin oh. Saka matigas na matigas din guys. So nakita niyo naman. Matigas na matigas din ang dating niya. Ayan oh. Dito ka lang. Napakita nga kita eh.
Ayan. So ito ha guys ha, ito yung nanay, ito yung mismong parents na pinapakita ko sa inyo, sila mismo yon. Ito po ay galing din po kay Saldi de la Cruz. Ayan. So parehas pong nakuha natin sa isang legit breeder ng Shamo. Oh, ganda oh. Ganda ng tindig guys oh. Ayan, Japanese Tanaka Shamo Chicken. Ayan. Ito po ang nanay. And then ito na. Ayan, pakita ko na yung mga sisiw na ating ibinebenta. Ano rito? So ito sila guys. Ayan, so ito yung anak nila. Ito ay again September 11 po na hatch. Ayan. O, para may comparison kayo guys. Ito ay 1.5 na bote para ma-compare nyo ang kanyang laki at tangkad. Ayan. Oh, takot ka sa bote. <laughs> Takot sa bote. Oh, ayan. Oh, yan. So ito po ay 2 months. 2 months old. September 11 ang kanyang hatch, ang kanilang hatch date. Ayan oh. Matikas na matikas. So ito guys, binebenta pa rin po natin ito. Ayan, dun po sa mga interesado, PM lang po kayo. Ang personal email ko po, ang link po ay nasa description box sa mga videos ko. Ang Kabokal's Farmer FB page naman po, pwede rin po kayo mag-message dyan. Kabokal's Farmer FB page. Ayan oh. Oh, nakita nyo guys, nakita nyo yung diferensya. Oh, halika rito. Takot sa bote. <laughs> Takot sa bote. Oh. Yan. Ano ba to? Babae. Para babae guys, babae to, babae. Oh, ayan. Ayan ha. Ayan po yung anak. For sale. Ito guys ay crossbreed na ni Dumpo Giant at ni Japanese Tanaka. Crossbreed na siya. Ayan. Ito naman guys. Ito lalaki to guys. Oh, lalaki. Lalaki yan. Oh. Nakita nyo guys. Oh, oh. Ito nyo yung ganyang tangkad niya. Oh. Yung tangkad niya. Oh. 2 months old din. 2 months. Magkakapatid naman yan guys. Magkakapatid yan. Ayan oh. Nakita niyo yung diferensya ng bote sa yung tangkad ng ulo niya. Oh. Ng leg niya. Oh. Ayan. Ito lalaki to guys. Lalaki. So 2 months din siya. Ayan, for sale din po ha. PM lang po kayo kung gusto niyo po. Ayan. Ayan.
Kaya pinapakita nga kita eh, oh. Oh. Ayan guys, para makita niyo mas malinaw. Yun siya. Ito yung bote. Oh, teka lang. Harap ka dun. Oh. Harap ka sa camera. Oh. Ah, ba't gusto mo sa akin pumunta? Ayan. Ayan siya guys, oh. Yan, diba? Yung last time na finisher ko to ay 1 month old pa lang sila mahigit. So, naigaganon ko pa sa kamay ko. Pero ngayon ay mabigat na. So, ayan, oh. Oh. Ayan. So, crossbreed pa rin na Dumpo Giant Tanaka. Isa naman. Ito ka na nga, malaki ka na eh. Ito. Ito maganda to guys. Ito, kursunada ko rin to eh. Kursunada ko rin to eh. Oh. Nakuha niya yung linyada ng lola. Kasi yung lola po nung inahin ay galing po sa Black Tanaka. So medyo nakuha po niya, although meron pong konti-konting brown, pero medyo nakuha po niya yung linyada ng lola niya na Black Tanaka. Ayan oh. Black Tanaka. Pero ito ay cross pa rin. Anak pa rin ni Dumpo Giant to at ni Japanese Tanaka natin. Ayan oh. Ganda. Ang ganda ng, mas maganda tindig nito guys. Ito talaga kursunada ko to. Ayan. Nakita niyo naman, mas matangkad sa bote ha. Oh, mas matangkad sa bote pag gumanon. Oh. Oh, ayan, dito ka. Oh. May mic ba ako? Eh, <laughs> akala ko wala akong mic. Oh. Eh, para maibenta ka na. Lakas mo kumain. <laughs> Malakas kumain to guys, yung mga to. Malakas kumain. Oh. Ayan. Ayan guys ha. Oh. May pagka-black Tanaka yan. Oh. Matapang ang kanyang pagka-black Tanaka. Pero hindi pure ha, hindi pure. Hindi siya pure black Tanaka. Pero nandoon yung pagka-itim niya. Oh. Ayan. Ayan. Diba? Ayan, so ilan na to? Tatlo. Apat yung itong binibenta natin na 2 months eh. And then, meron din tayong 1 month. Papakita ko. Ito. Ito. Ito guys, matindi rin to. Maganda rin to. Ito lalaki. Lalaki to. Ito naman ay halos parang parehas ni Dumpo Giant oh. Ganda ng tindig guys oh. Oh, ito ah. Makita sa camera oh. Ayan oh. Diba? Tangkad yan. Oh. Matangkad yung kanyang leg mahaba oh. Oh. Ano ba gusto mo?
Ayan, lalaki to guys, lalaki. Ayan. Ah, harap ka ron para makita ka. Oh, ayan. Ayaw mo humarap. Ayaw yung magsiharap. <laughs> Ayaw yung magharap. Ah. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan, 2 months old ha. 2 months old. So, doon po sa may gusto, PM lang po kayo. Yan. Yan, kung magkano ba? Baka may nagtatanong kung magkano. PM kayo. <laughs> PM po kayo, PM. Doon po sa mga talagang ano, may intention, may gusto po talaga, doon po talaga sa mga gusto, yan, PM po kayo, PM. Ayan. Para mapag-usapan natin. Yan. Madali naman po pag-usapan yan. Nadadaan po sa maboteng usapan yan. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, pag-usapan natin guys, yung presyo, pag-usapan natin. So, PM lang po kayo. Ayan. So, ito po yung mga binibenta natin na 2 months old crossbreed Dumpo Tanaka Shamo Chicken. Ayan na. Ang likot mo eh. And, ito. Meron po ako dito na hatch nung September 26. September 26. October 26, 1 month sila. Ngayon ay November 12. So, more or less, isang 1 month and going 3 weeks. Ayan, yan ang po edad nila. Ah. Saan na kayo? So guys, 1 month and going 3 weeks. Or sabihin natin 2 weeks. 1 month and 2 weeks. So, ayan. Ito po. Ah, ayan siya. Yan, anak pa rin to ni Dumpo Giant. Yan, anak ni Dumpo Giant at ni Tanaka. Ayan. Ba't ang lumalayo ko sa camera? Takot, takot kayo lahat sa camera. Takot lahat sa camera guys. Lumalayo sa camera. Oh. Ayan ha. Oh. Ayan guys. Ayan. And ito pa. Tatlo to guys. Tatlo magkakapatid to. Ayan guys. Oh. So sila po ay sanay na rin sa wet feeding. So sinanay ko na rin sila sa wet feeding, getting ready po sa pag-introduce po ng Madre de Agua kung sakasakaling hindi po sila mabenta at kinakailangan po natin silang i-grow out. So ayan na guys, oh.
Nakita niyo malalakas kumain ng wet feeding. And ganun din po yung 2 months. Mas malakas po yung mga 2 months. Ayan o. Oh. Ayan, so doon po sa mga gustong bumili ng Shamo Chicks, ito po, may available po tayo. 1 month and 2 weeks. And then yung apat po ay 2 months and 1 day ngayon, sakto November 12. Ayan, so PM lang po. Doon po sa talaga mga interesado, pag-usapan po natin ang presyo. Ayan, message lang po kayo. Ayan, so short vlog lang po guys. Ayun, ayan, so short vlog lang po tayo guys. Ito po yung mga ibinibenta natin mga Shamo Chicks ngayon. And looking good po yung ating mga Dekalb Brown. Ayan, so far ay maganda po ang response nila sa ating pagpupurga at pag bacterial flushing. So last day na po bukas na kanilang bacterial flushing, and then wait po tayo ng 3 days bago natin ma-harvest uli at makain ng kanilang mga itlog. Ayan, pero ito, Shamo muna tayo. So ito nga, one step forward po ito sa pinaplano ko po na i-minimize po yung pagbi-breed ng mga mamahaling manok and mag-concentrate po sa mga Dekalb Brown. So yun po ang reason kaya po nagbebenta po tayo ngayon ng mga lahat po ng mga Shamo Chicks actually ay binebenta ko. Ito po ay lahat po ito na mga Shamo Chicks na produce natin. Ayan, so benta muna sila lahat and ititira lang po natin yung mga mismong breeders natin. Ayan. Ayan, so sana po nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat. And sa mga solid kabokals po, maraming maraming salamat. Sa mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!